Kumusta kayo dyan?
Sir, baha.
Allah.
Ilang araw na.
Ilang araw na kayong baha?
Mag-iisang linggo na ata.
Mag-iisang linggo na. Oh, ingatan nyo yung bata, baka mataob yung salbabida mo, ha? No? May bibigay ako sa inyo.
Ay, bye.
Oh, yung mga may-ari ng bahay. No? Oh, ito, hati-hati kayo, ha? Pagpasensyaan nyo na to. Nay, kumusta ang baha, Nay? Ayan ang bahay nyo.
Oh.
Oh.
Lahat daw ng may bahay!
Oh, yung may bahay. No?
Halika kayo dito!
Eh, halika kayo rito. Tara.
May bibigay si Daddy Frankie!
Yan. Kawawa yung mga kababayan natin doon, dito, guys.
Bait-bait talaga ni Daddy Frankie!
Alam niyo, kahit na maliit na bagay lang to, pagpasensyahan. Mula sa lugar na to, iwan muna natin yung sasakyan at dito tayo magta-transfer para mapuntahan natin yung mga kababayan natin dyan sa dulo na talagang halos malunod na yung kanilang mga kabahayan sa baha. So, ayan mga kababayan, no? Patuloy pa rin ang paghahatid natin ng kaunting ayuda sa ating mga kababayan na biktima ng bagyo, baha, yung mga nasalanta ng baha. At eto, mataas pa rin yung baha dito sa lugar na aming kinaroroonan ngayon. Kaya dahan-dahan lang tong aming sasakyan. Dahil pag nalaglag tayo sa gilid, may mahirap na. Kaya ingat, ingat mamang driver. Malakas pa rin ang tubig. Malinaw naman na. Oo. Diretso ka lang ha, kasi malalaglag ka. Diretso ka dito bro, malalaglag ka. Hindi na yata makaabante doon. Dito lang muna, tignan natin. No? Ang mangyayari nito mga kababayan, maiiwan itong sasakyan natin dito sa medyo mataas na parte. Titignan natin kung kakayanin. No? Doon ka sa kabila. Dito na doon ka. Ay, atras mo dyan sa ano. Kaya pa doon, sir? Hindi na.
Kaya, sir, kaya.
Kaya? Oh,
Kaya.
Sa may hanggang Purok Dos, kaya.
Hanggang dibdib lang ng pato.
Hindi nga.
Hindi, hindi. Abot dito yung tubig sa pintuan.
Abot siguro
Abot dyan. Kasi naabot yung upuan ko kanina.
Hanggang dito pa.
Ah, alanganin pa.
Hindi, nandun naman yung ano, yung sasakyan namin na ano.
Kaya ba ito, sir? Hindi kakayanin?
Para makadaan sila.
Hindi daw.
Abutin yan dito.
Alanganin.
Ayoko, abutin daw dito.
Alanganin.
Hawakan.
Ah, alanganin.
Malalim pa.
Pero hanggang mamayang hapon pwede na. Bandam, halika.
Ha?
Halika, samahan mo ko.
Sasamahan kita.
Oo.
Survey muna tayo. Kung kakayanin, kasi baka... Uy, dahan-dahan! Yung lakad mo ganyan eh. Eh, bakit di ka nagdahan-dahan? Ano ba ginawa ko? Tapos ka? Hello po. Hello po.
Iwanan nyo na itong nagablo dito.
Oo nga po. Tulak na nilatan.
Ilako nyo na.
Oo. Haliwan nyo lang.
Kawawa yung mga ano. Hello!
Malalim pala.
Ha?
Malalim. Hanggang baywang. Itong bahay na to hanggang baywang kasi bintana na yun, oh. Salbabida. Palanggana salbabida nila.
Ha?
Palanggana yung salbabida nila.
Planggana?
Oo.
Daddy, malalim. Malalim.
Dito lang focus.
Hello, Daddy Frankie.
Hello? Kumusta kayo dyan?
Sir, baha.
Allah!
Ilang araw na.
Ilang araw na kayong baha?
Mag-iisang linggo na ata.
Mag-iisang linggo na. No? Ingatan nyo yung bata, baka mataob yung salbabida mo, ha? No? May bibigay ako sa inyo.
Ay, bait talaga ni Daddy. Ang bait talaga ni Daddy Frankie!
Ay. Ayan. Pasensya nyo. Diyan lang kayo. Ingat, ingat.
Hello!
Ilan ba yung mga bahay dyan? Ilang bahay dyan?
Ano po, bali 13 po, Daddy.
13!
Opo.
Oh?
Hello, hi, hi, hi.
13 na bahay.
Opo.
Sige. Nasaan na yung mga may-ari ng bahay? Ayan. Oh, yung mga may-ari ng bahay. Ano? Oh, ito. Hati-hati kayo ha. Pagpasensyaan nyo na to. Nay, kumusta ang baha, Nay? Ayan ang bahay nyo.
Oh.
Oh.
Lahat daw ng may bahay!
Oh, yung may bahay. No?
Halika kayo dito!
Ayo, halika kayo rito.
May bibigay si Daddy Frankie!
Tara. Ayan. Kawawa yung mga kababayan natin dito, guys. Ayan.
Bait-bait talaga ni Daddy Frankie!
Alam nyo, kahit na maliit na bagay lang to, pagpasensyahan na po.
Oh.
Tara, sir. Oh.
Malaking bagay na yun, Daddy!
Pagpasensyahan nyo na itong mga ano.
Sorry.
Ayan.
Wow po.
Ayan.
Thank you.
Sana yung mga ano dyan, yung mga kababayan natin na.
Yan pa po. Thank you.
Ayan. Hmm? Pang ano, isawsaw lang sa kape.
Daddy.
Oh.
Thank you po.
Tara.
Bait talaga ni Daddy Frankie.
Ha? Mabait?
Daddy Frankie.
Oo. Sige. Oh, eh, mabait daw eh. Oh, ito na.
Oh, sige na. No? Awa naman.
Thank you po!
Okay, makakadiretso pa kami doon.
Hanggang dyan lang po siguro sa Opo.
Hanggang dyan. Mataas pa talaga.
Malalim.
Hanggang saan ang inabot?
Kasi
Baka kung
Hello po.
yung ano po dito, ano eh, pugpug po yung sinasakyan.
Pugpug yung sinasakyan nila.
Ano yung kubkob?
Yung parang siyang kuliglig po.
Ah, kuliglig para makatawid.
O pag makatawid yung mga kon.
Opo.
Taon-taon ba ganito nangyayari o hindi naman?
Parang dati po hanggang dito lang, pero
Hindi naman.
Ah, mababa lang.
ngayon.
Ito yung pinakamalalim talaga.
Pero ngayon,
Anak mo yan. Binibitaw-bitawan mo mamaya.
<laughs> pamangkin po.
Mag-anak.
Ah, pamangkin. O, sige, ingat kayo ha. O. Halika, halika ate. O. O, pasensyaan nyo na itong tinapay. No?
Sarap ito, sarap ito.
Ah, oh, ano po.
Ano, Daddy?
Mama.
No, pinasyalan ko lang kayo dito. Sana okay lang kayo.
Okay lang naman po.
No? Ingat po tayo, ingat.
Hi, Bandam!
No?
Follower mo ko ah.
Aabante pa tayo doon.
Po. Hindi rin po
Kung saan pa yung mga ano.
Pumayat ka na? Ha?
makakaano yung,
Ha?
Pumayat ka na, sir.
hindi rin po makakatawid.
Hindi makakano yung sasakyan namin?
Baka bukas makalawa po pwede.
Bukas pa. Ay kung maghapon ngayon na walang ulan, tapos magdamag walang ulan, hindi pa rin?
Hindi pa rin.
Mataas, mababa pala talaga.
Oo, pabahay namin.
Sasakay po kayo ng ano pugpug.
Oh, sakay.
Pugpug lang kung gusto niyo pumunta doon.
Oh, sige, sige. Tignan natin yung makakaya natin. Salamat po, salamat.
Salamat po, Daddy.
Maraming salamat.
Salamat, ingat kayo. Okay?
Thank you po, Daddy Frankie.
Oo.
God bless.
Opo.
Balik ka.
No?
Ay,
Opo. Eh, mataas kasi ang tubig na eh. Bayan, pupuntahan pa namin yung mga kababayan natin dito na apektado ng baha. Bigyan natin ng tinapay. Gulat ako. Ha? Ay, sombrero ko. Nalaglag. Baka. Takot na takot sa baka eh. Ah, matakot. Wala, ito naman yung mga bata, hindi takot.
Bawal naman dito.
Ikaw, takot ka na takot. Huwag kang matakot. Ba't ako hindi natatakot? Oh. Bilisan mo. Hanggang saan ang tubig? Hanggang saan po ang tubig? Tapos saan ang biyahe po nito?
Hanggang doon lang siya, sa may paglampas lang ng malalim na tubig.
Maraming tao doon sa bahay-bahay nila.
Madami.
Tara, sakay tayo dito.
Maiwan na si Bandam. Na, maiwan ka na.
Tara, sakay tayo. Magkano per head po?
Libre na pagka kayo.
Ay, ganon? Oh, sakay.
Oo, kaya lang, bibigyan nyo daw silang ayuda.
Ha?
Sige, libre na.
Sige, kung kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan, Bandam. Sige.
Awatin. Awatin niyo. Ay, saka na.
Hindi marunong umakyat.
Hindi naglumagas dyan.
So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Mula sa lugar na to, iwan muna natin yung sasakyan at dito tayo magta-transfer para mapuntahan natin yung mga kababayan natin dyan sa dulo na talagang halos malunod na yung kanilang mga kabahayan sa baha. So, kukumustahin natin sila mga kababayan at syempre may dala tayong tinapay, bigas, at hindi man to karamihan, pero alam ko ito yung mga katawid sa tawid gutom, no?
Hoy, baba kayo dyan. May ipit kayo dyan.
Ay, yung mga bata baka malaglag.
Si Kuya Barney.
Ingat, no?
Sa kabila kayo.
Bob, wala rin siya kay.
So ayan mga kababayan, tingnan niyo po yung sitwasyon dito ngayon. Ay, okay na. Ay, wag na mahaba, wag na, wag na. Ulit, ulit. Ulit, ulit.
Sasakay po tayo ng mataas na sasakyan para makarating yung mga kababayan natin.